Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na welcome po sa ating devotional Bible study, Day eighty-nine na po tayo. Ang teksto ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan ay nandito po sa Gawa labing-siyete, labing-sais hanggang thirty-four. Ang verse sixteen lamang po ang ating basahin. Ang sabi, habang sina Silas at Timoteo'y hinihintay ni Pablo sa Atenas, napansin niyang puno ng mga Diyos-Diyosan ang lungsod. Labis niyang ikinalungkot iyon. So ang topic na ating tatalakayin, spiritual na pagkalungkot. Now, ang tanong po, nakaramdam ka na po ba ng spiritual na panlulumo o kalungkutan? Dahil sa mga nakikita mo sa tao at maging sa mga nakikita mo mismo sa ating mga kapatiran sa pananampalataya na hindi naman namumuhay ng tama sa Diyos. Alam niyo mga kapatid, si Pablo, kung tingnan po natin ang konteksto, siya ay galing po sa pangangaral sa Tesalonika. At pagkatapos, siya po ay nagtungo sa Berea at pagkatapos ay nagtungo naman siya sa lugar ng Atenas. Habang naghihintay si Pablo doon sa Atenas kay Silas at kay Timoteo, hindi po siya mapalagay na wala po siyang uh, ginagawa. Wala siyang misyon. Kaya pinuntahan po niya yung sinagoga at marketplace at dito po nanlumo o nakaramdam ng espiritual na kalungkutan si Apostol Pablo sapagkat nakita niya ang lugar ng Atenas na puno ng Diyos-Diyosan. Ayon nga po sa mga ibang theologians, mas marami pa raw ang Diyos-Diyosan kaysa mga tao sa Atenas. Acts seventeen sixteen, now, while Paul waited for them at Athens, his spirit was provoked within him when he saw that the city was given over to idols. Now mga kapatid, balikan po natin yung ating topic, spiritual na pagkalungkot. Bakit minsan ay nakaramdam tayo ng spiritual na pagkalungkot? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil sa maling paniniwala ng tao tungkol sa Diyos. Basahin natin yung verse sixteen and seventeen. Habang sina Silas at Timoteo'y hinihintay ni Pablo sa Atenas, napansin niyang puno ng mga Diyos-Diyosan ang lungsod. Labis niyang ikinalungkot iyon. So ibig sabihin, yung lugar ng Atenas, talagang grabe po ang mga rebulto.
Verse seventeen.
Kaya't nakipagpaliwanagan siya sa loob ng mga sinagoga roon, sa mga Hudiyo at sa mga debotong tao, at sa sinumang makatagpo niya sa liwasang bayan araw-araw. Now, si Pablo po Ayon po sa verse sixteen, napansin niyang puno ng mga Diyos-Diyosan ang lungsod. Labis niyang ikinalungkot iyon. Maaring lungkot at awa ang naramdaman ni Pablo. Bakit? Sapagkat ibang Diyos ang kinikilala ng lungsod. Kaya ang ginawa ni Pablo, siya po ay nakipagpaliwanagan. Una sa mga Hudyo, tapos sa mga deboto, at pumupunta po siya sa marketplace araw-araw. Itinuwid ni Pablo ang paniniwala ng mga tao sa Atenas. Ang sabi ni Pablo sa verse twenty-nine, basahin po natin, sapagkat tayo'y mga anak ng Diyos, huwag nating akalaing siya ay tulad lamang ng mga larawang ginto, pilak o bato na pawang likha ng isip at kamay ng tao. Mga kapatid, kung ang mga images o idols o rebulto ay ipinahintulot ng Diyos, lalo na sa bagong tipan, hindi na po sana manlumo o malungkot at i-rebuke ni Pablo ang mga tao doon sa Atenas. Kaya mga kapatid, sa panahon din natin ngayon, marami pa ring mga tao na ang mga kinikilalang Diyos ay katulad rin ng mga kinikilalang Diyos-Diyosan ng mga taga-Atenas. Hindi tunay na Diyos ang kanilang pinaglilingkuran. Nakakaawa, nakakalungkot ang ganitong paniniwala. Bakit po minsan ay nakaramdam tayo ng espiritual na pagkalungkot? Dahil sa maling paniniwala ng tao tungkol sa Diyos. Pangalawa, dahil sa pilosopiya ng tao. Ang Atenas po mga kapatid ay mayroong mga faith defender sa kanilang mga paniniwala. Tinatawag pong philosopher. Ngayon, basahin natin ang verse eighteen. Ang sabi po, subalit nakipagtalo sa kanya ang ilang pilosopong Epikureo at Estoico. Ano ba ang sinasabi sa atin ng nagmamarunong na iyan? Sabi ng ilan. Sabi naman ng iba, nangangaral yata tungkol sa ibang mga Diyos. Sinabi nila iyon dahil nangangaral si Pablo tungkol kay Jesus at sa muling pagkabuhay. So bago po sa kanilang pandinig yon. Marami din ngayon ang mga sagot sa kanilang paniniwala ay dinadaan sa pilosopong sagot na akala nila nasa katotohanan sila. Ngunit kailanman ay hindi mababago ang katotohanan sa pilosopong pamamaraan. Bakit minsan ay nakaramdam tayo ng espiritual na pagkalungkot? Dahil sa pilosopiya ng tao. Number three, dahil sa mga nakikita at napapansin sa bayan. Basahin ulit natin yung verse sixteen. Habang sina Silas at Timoteo hinihintay ni Pablo sa Atenas, napansin niyang puno ng mga Diyos-Diyosan ang lungsod. Labis niyang ikinalungkot iyon. Na mga kapatid, maaring hindi lang tungkol sa mga Diyos-Diyosan ang pwede nating mapansin sa bayan na nagdudulot ng pagkalungkot ng ating buhay. Di ba? Sa ating panahon ngayon. Maaring mapapansin din po natin mga kapatid na pwede tayong manlumo Malungkot dahil sa mga nakikita nating hindi naglilingkod ng tama, ng tunay, at taliwas, lumihis ng landas ang mga tao sa Diyos. Kaya naway mapansin din nila ang mabuting balita tungkol kay Jesus, ang kaligtasan na matatagpuan kay Jesus lamang, at mapansin din na ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, na ayaw niya na ang lahat ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsisi, magbagong buhay, tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya nga iyan yung misyon ni Apostol Pablo doon sa Atenas. So bakit minsan ay nakaramdam tayo ng espiritual na pagkalungkot? Dahil sa mga nakikita at napapansin sa bayan. Now, mananahimik na lamang ba tayo kung nakaramdam tayo ng espiritual na pagkalungkot? Hindi po. Dapat ipangaral natin si Jesus at ang pagsisisi. Kasi si Apostol Pablo, nangaral din siya ng pagsisisi. Basahin natin sa verse thirty. Sa mga nagdaang panahon ay hindi pinansin ng Diyos ang di pagkakilala sa Kanya ng mga tao. Ngunit ngayon ay iniutos niya na sa lahat ng tao sa bawat lugar na magsisi't talikuran ang kanilang masamang pamumuhay. Mga kapatid, napakahalaga po na ang pagbabagong buhay ay dapat gawin ng tao. Tanggapin ang ating Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas, isuko ang buhay sa ating Panginoong Hesus. Pangalawa, dapat ipangaral natin ang tunay na pagkakilala sa tunay na Diyos. Ibig sabihin, hindi tayo manahimik. Kaya si Apostol Pablo, nagtagumpay siya sa kanyang pangangaral doon sa Atenas. Ipinangaral niya ang tunay na Diyos, ipinangaral niya ang pagsisisi, ipinangaral niya si Jesus, at ipinangaral niya rin yung pagkabuhay. Dahil nga po yung mga tao sa Atenas, kahit papano ay gusto rin nilang makinig ng mga bagong bagay, mga bagong aral. Kaya mapapansin po natin sa verse thirty-two, nang marinig nila ang sinabi ni Pablo tungkol sa muling pagkabuhay, tinuya siya ng ilan. Sinabi naman ng iba, nais naming mapakinggan kang muli tungkol dito. May mga hindi naniniwala, pero makikita natin na may mga naniniwala, interesado pa nga. At in verse thirty-three, at iniwan ni Pablo ang mga tao. Pero pagdating sa verse thirty-four, ang sabi, may ilang naniwala sa kanya at nanalig sa Diyos. Kita mo, may ilan daw naniwala sa kanya at nanalig sa Diyos. Kabilang dito sina Dionisio, nakaanib ng kapulungang tinatawag na Areopago. Isang babaeng nagngangalang Damaris, pati yung babaeng si Damaris. At ito pa, marami pang iba. Marami pala ang naakay. Maaring marami pa rin yung hindi naniniwala, pero mapapansin din natin na Marami din yung mga napaniwala na akay, nagbagong buhay, nagsisi, naglingkod sa tunay na Diyos doon sa lugar ng Atenas. Mga kapatid, sa aking iiwanang konklusyon, marami mang ayaw maniwala sa ating ibinabahaging mabuting balita ng kaligtasan, walang dahilan para tumigil sa pagpapalaganap. At salamat sa Diyos, kahit papaano ay marami po ang naabot ng ating programa para ibahagi ang mabuting balita tungkol sa iba. Nakapanglulumo, nakakalungkot at nakakaawa man na may mga ayaw magsisi, ayaw sumuko sa Diyos, ayaw maglingkod sa tunay na Diyos na siyang naglalang ng langit at lupa. Ngunit may mga tao, kahit hindi marami, na pakikinggan tayo at nakaunawa sa ating mga pangangaral. Kaya kapatid, makiisa ka, makibahagi ka sa pagpapalaganap ng gospel o ng mabuting balita upang marami po ang makapakinig. At kung napagpala ka mga kapatid sa videong ito, i-share mo ang videong ito upang sila rin ay mapagpala at maging kaparte ka sa pagbahagi ng mabuting balita. Para po sa ating review, bakit minsan ay nakaramdam po tayo ng spiritual na pagkalungkot? Dahil sa maling paniniwala ng tao tungkol sa Diyos. Pangalawa, dahil sa pilosopiya ng tao. Pangatlo, dahil sa mga nakikita at napapansin natin sa bayan. Ngayon, manahimik na lamang ba tayo kung nakaramdam tayo ng spiritual na pagkalungkot? Hindi po. Dapat ipangaral natin si Jesus at ang pagsisisi. Dapat ipangaral natin ang tunay na pagkakilala sa tunay na Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.